So ayan, isang maulang hapon sa inyo mga kabakas. Uh, welcome to my channel. Welcome to my YouTube channel. So meron naman tayo ngayong uh, ito troubleshoot. So paano ba ang pag-check nitong uh, C D I ng Rusi Macho one seventy-five. So si Rusi Macho one seventy-five mga idol ay isa ng uh, D C operated. So ibig sabihin ng D C operated, yung kanyang uh, C D I ay nakuha na ng supply sa ating uh, battery. So from ignition, from battery, ignition, so sinusupply, nagsusupply na siya dito ng uh, positive sa ating uh, C D I. So kung mapapansin nyo yan mga kabakas, itong part na ito dito yung ating accessories wire nang galing ng ating susian ng Rusi one seventy-five Macho. So ito yung kanyang uh, positive, kulay black, bago yung kanyang blue, turo ko. Yung kanyang pulser mga kabakas ay ito. Itong part na ito. Yan. Mapapansin nyo, yun, yun, yun. Ito. Ito yung kanyang pulser. At ito yung kanyang uh, ignition coil papunta ng ating ignition coil. At yung nandito sa part na ibaba nito, mga kabakas, yan yung ating negative or ground ng ating C D I. So ngayon sa pag-check mga kabakas, turo ko lang sa inyo kung paano pag-check nito para malaman natin. Pero, pero ito mga kabakas ay wala tayo sa ng sira. Ito ay buo. So check lang natin, uh, papakita ko lang sa inyo kung paano at kung ano yung buong uh, C D I ni Rusi Macho one seventy-five. So isa tong uh, buo mga kabakas at ating i-check at pakikita ko sa inyo kung paano yung mabilisang pagto-troubleshoot para malaman natin na buo yung ating C D I. So tara! So sa ating uh, uh, mga upload dito mga kabakas, sa ating mga ginawang video, may upload ako nito na uh, pare siyang six pin, isang D C operated at saka isang A C. Isang A C at saka isang D C. So tinatalakay ngayon natin mga kabakas, uh, kasi hindi ko makita yung A C na C D I natin. So hindi ko malaman kung saan napalagay, napatapon na yata. So ito, uh, pakita ko lang ulit sa inyo. Ito yung ating galing ng papunta ng ating susian, accessories wire. So ito ang pagkakaiba uh, ng D C kasi sa D, sa Sa D C kasi mga kabakas, tatlong wire lang ginagamit. Ah, bali apat na wire lang. Sa ating A C, lima. Kasi sa ating A C, meron siyang lumabas na dito sa taas na part na ito sa A C. Ah, karaniwang kulay nun ay black na may lining na white. Yun ang nagsisilbing kill switch. Bago dito ay madalas na kulay ng ating pang-primary ay, ah, black na may lining na red, galing naman ng ating primary. So ganun yung isang, ah, C D I na A C drive. So ito D C drive, ang kaibahan nito sa battery na tayo kumukuha, hindi katulad ng A C na sa magneto pa tayo kumukuha ng supply doon sa primary, pinaka-primary coil ng ating, ah, stator. So dito, ah, direct current na tayo. Kaya once na nag-off tayo ng susi, mawala ng supply ng positive to, mamamatay na yung ating motor na Rusi Mas-, Rusi Macho one seventy-five. So ito ang kanyang, ah, positive, galing A C C. Ito yung kanyang kulay green, ah, socket ng ating, ah, Rusi. Ito yung kulay green ground. Bago ito yung kanyang blue na may white. Ito yung taas na ito. Ito yung kanyang pulser at ito yung kanyang ignition coil. So pakita ko lang sa inyo yung color coding. So ito yon. Ito yung ating tinatalakay, pulser, blue na may lining, ah, hindi malaman kung, ah, white. Bago ito yung ating, ah, ground, kulay green. At ito yung ating ignition coil, black na may lining na yellow. So yan ang color coding ng ating, ah, Rusi Macho one seventy-five. Bago yung kanyang accessories wire ay pure black. So drawing na din natin bago natin, ah, troubleshoot mga kabakas. So ito yung kanyang, ah, C D I. Ito tayo C D I. Rusi Macho. Kahit pa one two five yan, ah, one seven, ah, one fifty, one seventy-five, isa po yan. So meron siya ditong dalawang pin, apat, ito dalawa. Ito, ito yung part na ibaba, A C C. A C C ng Rusi, pure black. Bago dito, papuntang ignition coil. Ito ay black with, uh, yellow. May lining na din yellow. So dito, ito yung kanyang pulser.
Pulser. Ito naman mga kabakas ay blue, white. So dito, ito yung ating green. Green, uh, ground. Pinaka-ground ng ating C D I. So yan mga kabakas. Part na ibaba, side na ito, ground, kulay green, bago pure black, galing ng ating accessories wire, susian, supply, resource, bago yung ating uh, black yellow, papunta ignition coil, at yung ating uh, blue white na may guhit na lining na white ay pulser, at itong green yung ating uh, negative. So check lang natin, continuity tayo. Kita nyo ba mga kabakas? So dapat ito mga kabakas ay hindi mag-beep sound. So kailangan may reading lang tayo makuha. So yan, may reading, ibig sabihin buo. So dapat dito sa kanyang uh, ignition coil hindi magkaroon ng reading or beep sound. So wala. At saka dito sa kanyang uh, positive, kailangan to na magkaroon ng continuity. Continuity or wala. Or kailangan to mga kabakas ay walang maging beep sounds. So ayan, oh, open line. So pag ginano nyo, na binigla nyo, may, may pagdaan nagkakaroon pero wala siya. Ibig sabihin mga kabakas ay okay yung ating C D I. Ulitin ulit natin. So ayan, wala, open line. Dito dapat magkaroon ng uh, ano lang, huwag magbi-beep sounds kasi hindi dapat magkaroon ng uh, beep sounds o magkaroon ng connection yung ating ground at saka yung ating pulser. Kasi yan ay hindi natin mabubuhay yung ating motor. So okay lang na magkaroon ng reading, wag lang po uh, beep sounds. So dito naman sa ignition dapat wala. So yun, ganoon lang mga kabakas ang pag-check ng buong uh, electrical wiring ng ating C D I, kung paano nagtatrabaho at kung paano natin i-troubleshoot. So pag tayo nakakita mga kabakas ng sirang, sirang C D I nito, uh, D C C D I ng Rusi, so gagawan ko din ng vlog. So yun lang mga kabakas, maraming salamat. At sana may natutunan kayo sa ating munting uh, tutorial na ginawa. So yun lang mga kabakas, maraming salamat. At panatilihin laging accurate yung supply ng ating kuryente para walang maging problema uh, yung ating um, motor maging, uh, kasi pag accurate yung mga supply na binibigay sa ating motor, magbuhat si uh, stator. So yun yung tatlong klase lang kasi yung motor eh, kung bakit mahirap paandarin, merong sa kuryente, sa timing, at saka sa gas. So sa timing, doon yun sa ating uh, head, yung ating uh, timing valve. Bago yung ating sa gas, maaaring magkaroon ng problema sa tangke, sa hose, o sa karburador. So pag yun ay na-timing natin yung sa head natin, Yung ating timing valve, clearance, time, uh, malinis yung ating carb, walang bara, so kondisyon, at yung ating kuryente, magbuhat stator, hanggang C D I, hanggang regulator, or kung saan saan man papuntang connection, ay goods na goods. So yun, uh, uh, magiging uh, talagang kondisyon na kondisyon na yung inyong motor, wala kayong magiging problema sa kalsada. So kahit lumang motor yan, basta nakuhanan nyo lahat, na i-timing nyo lahat yan, yung supply na ibinibigay niya, at pag naka malinis ang gas, naka-timing ang ating valve, okay yung daloy ng kuryente, mga kabakas, asahan ninyo, yan ay running condition ang inyong mga motor. Yun lang. Maraming salamat mga kabakas, and God bless po. Peace out.